Ay ari po, mga ka-Frenzy, ang candy na masarap sa lalamunan. At dahil nga po ari ay gawa sa luya ay ari naman po talaga ay maanghang-anghang. At yung ganyan nga po kalaking luya ay medyo marami-raming candy na yung ating magagawa. Kalis-kalisin laan po natin yung kanyang balat para po hindi makapal yung ating pagbabalat. Ay ganari pong luya ang magandang gawing candy, yung malalaki, dahil nga po ay madali siyang balatan at kadkarin. At kung ikaw nga po ay isang chismosa ay bagay na bagay po sa iyo aring candyng ari. At dahil nga po sa kakakwento ninyo ng buhay ng ibang tao ay makamasarap po ari sa lalamunan. Kahit nga po ichismis mo pa ang buong barangay ay pwedeng pwede po talaga aring pangtanggal ng pasma. At pagkatapos nga po nating yadyarin yan ay atin naman po yung akatasin. Sa gayon nga po kalaking luya ay napakaraming katas na. Kaya po lagyan natin ng kaunting tubig para hindi masyadong maanghang. Magsalang na po tayo ng asukal dini sa kawali. At intayin laan po natin yang matunaw. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, natutunaw na yung ating asukal. Ay ari pong inagawa din nating kending luya ay bagay na bagay din po ari sa mga mahilig mag-videoke. Lalo na po pag bumirit ay napakasakit sa tainga, ay naku po ay pwedeng pwede ari sa inyo. Dahil nga po ari ay makamasarap sa lalamunan. At ilagay na nga po natin dyan yung ating kinatas na luya. At naglagay din po tayo dyan ng kaunting asin para pang balance po sa kanyang tamis. Atin po yung halu-haluin hanggang sa lumapot yung ating natunaw na asukal. At pagkatapos nga po ng ilang sandali ay ayan, malapot na yung ating asukal. At ahunin na po natin yan at ilagay na po natin yan dito sa paper wax para po ay madaling matanggal mamaya. Ay ganyan po talaga dapat kalapot para pag naging candy mamaya ay maganda. Ay mag-aingat po kayo na hindi matuluan ng ganyang asukal. At nung natuluan po baya naman ako niyan ay talaga naman pong nakakapaaring kingking sa sakit at nako ay matatawag lahat ng santo. At palamigin laan po natin yan ng ilang minuto. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, naging candy na po siya. At pwede na nga po nating ut-utin yan, charing. Ayaan naman po ay ating aputol-putulin pa at yan, ang laki naman po niyan pag yan po ay ating ginawa ng candy. Yan, gayan po atin po munang agupitin ng maliliit. Ay parang ako laan po din yung gunting, maliit din. Makunat-kunat nga laan po siya kaya medyo mahirap-hirap guntingin. Ay makamasarap po talaga itong candyng ito lalo na po pag kayo'y may ubo o kaya ay masakit ang inyong lalamunan. At habang inaut-ut nga po ninyo ari ay para na rin po kayong nainom ng salabat at talaga naman pong masarap sa sikmura. At pagkatapos nga po natin guntingin yan ng maliliit ay lagyan na po natin yan ng cornstarch. Para po yan ay hindi magdikit-dikit kaya po nilagyan natin ng cornstarch. At ayan na nga po ang ating luya candy. Para laan din po siyang caramel candy. Kaya naman po ay pwede rin ari sa bungal at pag inut-ut mo ari naman po ay natutunaw. Ay wag mo laan pong anguyain pagka po ikaw ay bungal at ari po ay madikit sa iyong gilagid. Kaya po ay pang-ut-ut ka na laang. Ganyan nga po ang itsura ng ating luya candy. Pag hinatak mo ay medyo makunat-kunat. Para laan po talaga siyang caramel candy. Ang kaibahan nga laan po nito ay ito'y medyo maanghang-anghang. At maigi din po aring panghimagas pagkatapos kumain. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!